Kahulugan ng itim na ibon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga itim na ibon ay maaaring komplikado at multilayered, kadalasan nagpapakita ng mas malalim na mga aspeto ng pag-iisip ng isang tao, mga pangyayari sa buhay o panloob na pakikibaka. Sariwa pa rin sa isipan ng isang tao ang imahe ng isang dambuhalang itim na ibon na nakaharap sa isa. Sa maraming kultura, ang mga blackbird ay sumasagisag sa hindi alam, lalo na kung lumilipad o dumapo sa isang madilim o malilim na lugar. Maaari silang kumatawan sa mas madidilim na aspeto ng sarili na pinipigilan o nakatago, tulad ng takot, galit o pagsalakay. Ang isang itim na ibon ay kumakatawan din sa katalinuhan, intuisyon at espiritual na karunungan. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang nakakakita ng isang blackbird sa isang panaginip ay isang espiritual na mensahe mula sa universo. Ang mga panaginip tungkol sa mga blackbird ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, ang ilang mga karaniwang interpretasyon ng mga panaginip ng blackbird ay kinabibilangan nito. Una, ang kasawian. Ang itim na ibon ay nagpapahiwatig ng masamang kapalaran o kasawian. Sa makatuwid, ang panaginip ng mga blackbird ay maaaring magpahiwatig ng paparating na mga paghihirap o hamon na dapat mong paghandaan. Pangalawa, ang pagbabagong anyo. Ang mga ibon ay mga simbolo din ng pagbabago at pagbabago. Ang panaginip ng isang blackbird ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumadaan sa personal na paglaki o pagbabago. Pangatlo, ang takot o pagkabalisa. Kung ang blackbird sa iyong panaginip ay agresibo o nakakatakot, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o takot tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Pang-apat, ang komunikasyon. Ang mga blackbird ay kilala sa kanilang mga kasanayan sa komunikasyon, kaya ang panaginip ng isang blackbird ay maaaring isang palatandaan na dapat mong bigyang pansin ang mga mensahe na iyong natatanggap mula sa iba o ang iyong intuisyon. At ang panglima, ang misteryo o hindi alam. Ang mga ibon ay sumisimbolo ng misteryo at hindi alam, kaya ang panaginip ng isang ibon ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay interesado sa isang bagay o iginuhit upang tuklasin ang mga bagong posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng itim na ibon. Ang isang panaginip tungkol sa isang higanteng itim na ibon ay sumisimbolo ng isang malakas na enerhiya sa iyong buhay. Ang itim na ibon ay kumakatawan sa isang nangingibabaw, napakalaki o nagbabantang aspeto ng iyong personalidad o mga pangyayari. Ito ay hudyat ng hamon o balakid na iyong kinakaharap na mas malaki kaysa sa buhay at mahirap kontrolin.
Ang laki ng itim na ibon sa iyong panaginip ay sumasalamin sa laki ng issue o emosyon na iyong kinakaharap. Ang isang higanting itim na ibon ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago na nagbabadya sa iyo. Bigyan pansin ang pag-uugali ng ibon at ang iyong mga reaksyon sa panaginip. Ang itim na kulay ng ibon ay nangangahulugan ng kadiliman, misteryo o hindi alam. Kinakatawan nito ang isang bahagi ng iyong sarili o ng iyong buhay na iyong iniiwasan o pinipigilan. Ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na harapin ang malabo na aspetong ito at dalhin ito sa liwanag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang blackbird na umaatake sa iyo. Kapag inatake ka ng blackbird sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng damdamin ng pagsalakay, poot o pakiramdam na inaatake ka sa iyong paggising. Ang isang itim na ibon ay kumakatawan sa isang panlabas na banta tulad ng isang salungatan sa isang tao o isang mapaghamong sitwasyon na iyong kinakaharap. Samantalang ang umaatake na blackbird ay isang pagpapakita ng iyong panloob na kaguluhan. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong pagpuna sa sarili, takot o pag-aalinlangan na umaatake sa iyo. Ang panaginip ay maaaring isang tawag upang tugunan ang mga panloob na pakikibaka at maghanap ng mga paraan upang harapin o madaig ang mga ito. Bigyan pansin ang pag-uugali ng ibon at ang iyong mga reaksyon sa panaginip. Paano ka tumugon sa pag-atake? Pakiramdam mo ba ay wala kang magawa o lumalaban ka ba? Ang mga detalyeng ito ay nag-aalok ng mahalagang insight sa iyong, sa iyong mga mekanismo sa pagharap at kung paano mo pinangangasiwaan ang kahirapan sa iyong buhay. Kung ang pag-atake ng itim na ibon ay nag-iiwan sa iyo ng pakiramdam na nanginginig o natatakot, ang panaginip ay maaaring i-highlight ang mga bahagi ng iyong buhay kung saan sa tingin mo ay mahina o nasa panganib. Isaalang-alang kung anong mga aspeto ng iyong buhay o sarili ang maaaring kailanganin mong patibayin o protektahan. Samantalang kapag nanaginip ka ng isang blackbird na umaatake sa ibang tao, ito ay nagpapahiwatig ng iyong damdamin ng galit, hinanakit o kahit na isang pagnanais para sa hustisya sa taong iyon. Ang itim na ibon ay maaaring sumagisag sa iyong pinigilan na mga emosyon o isang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang panawagan upang tugunan ang mga pinagbabatayan na isyu ng nakabubuo sa halip na gumamit ng agresyon o karahasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na ibon sa kulungan. Ang isang panaginip ng blackbird sa isang hawla ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagkakulong, paghihigpit o kawalan ng kalayaan sa iyong buhay. Ang hawla ay kumakatawan sa mga limitasyon, mga hadlang o mga hangganan na sa tingin mo ay humahadlang sa iyong personal na paglaki o pagpapahayag ng sarili. Ang blackbird ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili o isang aspeto ng iyong buhay na sa tingin mo ay kinukulong o pinipigilan. Ito ay sumasagisag sa isang sitwasyon, relasyon o sistema ng paniniwala na naghihigpit sa iyong kakayahan maging tunay na tunay at naa-access. Bigyan pansin ang pag-uugali ng ibon sa loob ng hawla. Nahihirapan ba itong makatakas o tila nagbitiw sa pagkabihag nito? Ang iyong emosyonal na tugon sa eksena ay maaari rin ipaliwanag ang iyong mga damdamin tungkol sa iyong mga paghihigpit sa buhay. Kung ang panaginip ay nag-iiwan sa iyo ng pagkabigo, maaaring oras na upang pag-isipan ang mga lugar kung saan sa tingin mo ay nakulong o limitado. Isaalang-alang kung anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang makawala sa mga hadlang na ito at mabawi ang iyong pakiramdam ng personal na kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na ibon sa iyong bahay. Ang isang panaginip ng isang blackbird sa iyong bahay ay maaaring sumagisag sa pagpasok ng hindi gustong enerhiya o mga impluwensya sa iyong personal na espasyo at sanktuaryo. Ang blackbird ay kumakatawan sa isang nakakagambalang puwersa na pumapasok sa iyong buhay at nakakagambala sa iyong pakiramdam ng kapayapaan. Ang bahay sa panaginip ay nagpapakita ng iyong panloob na mundo, mga personal na hangganan o pakiramdam ng sarili. Ang pagkakaroon ng blackbird sa loob ng sagradong espasyong ito ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay sinalakay o nalulula ka sa isang bagay. Bigyan pansin ang pag-uugali ng ibon at ang iyong mga reaksyon sa panaginip. Ang ibon ba ay nagdudulot ng kaguluhan at pagkasira o pagmamasid lamang sa paligid nito? Ang iyong emosyonal na tugon ay maaaring magbigay ng insight sa kung paano mo haharapin ang pinaghihinalaang panghihimasok. Kung ang panaginip ay nag-iiwan sa iyo ng pakiramdam na hindi maayos o nababalisa, maaaring ito ay isang senyales na dapat mong harapin ang isang sitwasyon o relasyon na nakakagambala sa iyong pakiramdam ng balanse at pagkakaisa. Isaalang-alang ang mga hakbang upang mabawi ang iyong personal na espasyo at maibalik ang kapayapaan at seguridad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakakatakot na itim na ibon. Ang isang panaginip ng isang nakakatakot na itim na ibon ay kumakatawan sa malalim na takot, pagkabalisa o isang pakiramdam ng pag-iisip sa iyong paggising sa buhay. Ang blackbird ay sumisimbolo sa isang makapangyarihan, hindi mahuhulaan o kahit na mapanganib na puwersa na nagdudulot sa iyo na makaramdam ng pagkabalisa. Ang itim na kulay ng ibon ay maaaring magpahiwatig ng hindi alam, misteryoso o nakatagong mga aspeto ng iyong pag-iisip o mga pangyayari. Ang nakakatakot na pag-uugali ng ibon ay maaaring magpakita ng iyong panloob na kaguluhan, hindi nalutas na mga isyu o isang pakiramdam ng isang nagbabantang panganib o krisis. Bigyan pansin ang mga partikular na detalye ng itsura at pag-uugali ng ibon sa panaginip. Ito ba ay pagsisigawan, pagsisid at pagpapakita ng iba pang agresibo o nagbababala ng mga aksyon? Ang iyong emosyonal na tugon sa presensya ng ibon ay maaaring magbigay ng mahahalagang mga pahiwatig tungkol sa malalim na kahulugan ng panaginip. Kung ang panaginip ay nag-iiwan sa iyo ng matinding pagkabalisa o takot, maaaring ito ay isang senyales na dapat mong harapin ang pinagbabatayan ng mga takot o pagkabalisa. Isaalang-alang kung ano ang mga aspeto ng iyong buhay o sarili ang maaaring kailanganin mong harapin o tanggapin upang maibsan ang pakiramdam ng pangamba o pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na blackbird. Ang isang panaginip ng isang patay na blackbird ay kumakatawan sa pagtatapos o paglabas ng isang bagay sa iyong buhay. Ang blackbird ay sumisimbolo sa isang mapaminsalang aspeto ng iyong sarili, isang mapanghamong sitwasyon o isang pinagmumulan ng stress o pagkabalisa na sa wakas ay inilalatag na. Ang pagkamatay ng blackbird sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam ng kaginhawaan, pagsasara o pagkawala ng isang pasanin. Maaaring ito ay isang senyales na pinababayaan mo ang isang bagay na nagpapabigat sa iyo o nakakaranas ng pagbabago sa iyong buhay. Mangyaring isaalang-alang ang kalagayan ng ibon at ang iyong emosyonal na tugon sa pagkamatay nito. Ikaw ba ay malungkot, walang malasakit o kahit na naaliw? Ang mga detalyeng ito ay maaaring magbigay ng mga insight sa kung paano mo pinoproseso ang pagbabago o paglipat na sinasalamin ng panaginip. Kung ang panaginip ng namatay na blackbird ay nag-iiwan sa iyo ng pakiramdam ng kapayapaan o resolusyon, maaaring ito ay isang senyales na sumusulong ka at nag-iiwan ng isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Gayunpaman, kung ang panaginip ay pumukaw ng damdamin ng pagkawala o pagkabalisa, ito ay hudyat na dapat mong tugunan ang hindi nalutas na mga isyu o emosyon na may kaugnayan sa pagbabago o pagtatapos sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng isang blackbird. Ang panaginip tungkol sa pagpatay ng blackbird ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na harapin o pagtagumpayan ang isang partikular na hamon o balakid. Ang pagpatay sa ibon ay sumisimbolo sa iyong determinasyon na bitawan ang mga masasamang pattern o igiit ang iyong kapangyarihan. Gayunpaman, ang larawang ito ay sumasalamin din sa pagkakasala o pakikibaka sa iyong mga aspeto ng anino. Ang pagpatay sa isang itim na ibon ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na harapin at pagsamahin ang mas madidilim na bahagi ng iyong pag-iisip. Ang paggalugad sa emosyonal na konteksto at ang iyong mga kaugnayan sa panaginip ay mahalaga sa pag-unawa sa kahulugan nito.